Late, never absent, ang senador ng pamilyang Pilipino, Senator Tito Sotto!
Salamat po. Maong Yang Arem, Pangasinan. Marami ditong legit Dabarkads. Kaya ya, kilalang kilala nyo na ako. Ako po'y naging Vice Mayor ng Quezon City, naging senador apat na beses, dalawamput apat na taon dinala niyo ako ron. Marami kong ginawa para sa buong bansa. Marami rin akong ginawa para sa Pangasinan. At ando dun yung Calamity Fund, Family Courts, Mental Health Law, Philippine Drug Enforcement Agency, uh, Solo Parents Act, Doktor para sa Bayan. Napakarami po na two hundred fifty-nine principally authored and principally sponsored laws para sa Pangasinan. Maganda't pinagyayabang ko na ginawa kong lungsod ang Urdaneta. Sapagkat dati, pang-municipality lang ang Urdaneta, ginawa kong Urdaneta City yon sa Senado. So, salamat po, salamat. Ngayon, anong gagawin mo? Kung sakasakali, history po ito. Pag ako'y binalik nyo sa Senado, ako ang kauna-unahang senador ng Pilipinas mula kila Quezon hanggang ngayon na mapupunta sa Senado na limang beses. Ang uh, dati, tatlo lang kami natira eh, na apat na beses na dalawamput apat na taon. Si Senator Lorenzo Tañada at si Senator Frank Drilon at ako. Eh pagka binalik niyo ako, eh, nag-iisa na lang ako na panlima. At yung mga kasama ko ro sa ninth Congress, karamihan sa inyo, hindi pa pinapanganak noong nineteen ninety-two, lalo na si Abby Binay, hindi pa pinapanganak noong mga panahon na yon. <laughs> Ah, yung labing-anim sa kasama ko ng mga senador noong nineteen ninety-two, sumakabilang buhay na. <laughs> Kinuha na ni Lord. Meron pang walong natitira kasama ko at uh, tanong nila, oh, ay, anong gagawin mo? Dami mo nang nagawa. Aba, marami pa. Una sa lahat, oversight. Doon sa mga ginawa namin batas, kailangan bantayan para tama ang pagpapalaganap at tama ang budget, tama ang paggamit. Pangalawa, naisip ko, ito pa ang kailangan ng bansa. Kailangan gawin nating batas ang fourteen-month pay.
Hindi lang thirteenth month pay. Dahil yung thirteenth month pay binibigay sa katapusan ng taon, yung fourteenth month bibigay natin sa kalagitnaan ng taon para pantulong sa matrikula at ng gastos ng mga pamilya. Diba? Pagkatapos, gagawin din natin batas at ipagbabawal ang fake news. Ang daming sinisira ng fake news na yan. Naku, mamaya makinig kayo kay Senator Tolentino kung anong klaseng fake news ang ginagawa sa atin ng China. Ah, at ang uh, pinakamaganda rito, yung Presidential Drug Enforcement Authority ang gusto ko pong gawin. Yung aking Presidential uh, Philippine Drug Enforcement Agency na ginawa ko dati, kailangan ayusin natin. Dahil yung pagpapatupad hindi, hindi nakuha eh. Hindi nakuha ng mga nakaraan. Kailangan diinan natin ng prevention at rehabilitation ng mga pinagbabawal na gamot. Sapagkat yung dating uh, style sa illegal na droga na puro prosecution, enforcement, huli, patay, huli, papatayin, o huhulihin, pakasuhan, dismiss. Wala mangyayari. Kailangan preventive program, preventive education para sa mga kabataan at rehabilitation para doon sa mga nalulung na. At dagdagan ko pa, sapagkat ako'y ilang beses nyo nang hinalal, ang gagawin ko pag ako po'y binalik ninyo, yung sweldo ko buwan-buwan ng anim na taon, hindi ko kukunin, ibibigay ko sa mga estudyanteng mahihirap para sa pag-aaral nila. So, track record, experience, kami po pag nangako, hindi napapako. Nung pandemic, isa, isang taon mahigit, halos dalawang taon, araw-araw pumapasok po ako, physically present. Hindi ako natakot sa COVID. Eh ano kung mamatay? Eh ano kung magkasakit? Eh binigay niyo sa akin trabaho yun. Sinasamahan ako lagi ni Senator Lacson at saka ni Senator Tolentino. Araw-araw pumapasok po kami. Ngayon, sabi ko sa loob-loob ko, at ito rin advice ko sa inyo, huwag kayong matakot sa ganun. Sapagkat ang Panginoon Diyos masyadong marunong para magkamali. Ang Panginoon Diyos masyadong mabait para hindi niya kami tulungan at hindi kayo tulungan. Kaya pagka hindi mo, hindi mo alam ang pangyayari, hindi mo alam, hindi mo nakikita kamay niya, hindi mo na alam kung ano ang plano niya, magtiwala ka sa puso niya ng Panginoon Diyos. Yun lang, Pangasinan, mabuhay ang Dagupan, mabuhay ang Pangasinan!
Oh, oh, oh. Sa gitna ng batikos, di mo pinapansin mga bintang wala ng saysay. Tuloy ang misyon mo para sa bayan natin. Kahit anong husga, di nagpapaapi. Pero bakit ba sila laging may hanap? Kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sila. Pero ikaw, Bongbong, di ka nagpapaapekto. Tahimik na lumalaban, handang sumabog pa sa dilim. O Bongbong Marcos, kalmado at matatag. Sa gitna ng unos, ikaw ay nakangiti lang. Kahit anong batikos, di mo pinapatulan. Dahil ang totoong leader, di nagpapagulo sa damdamin.